Wala yung sitaw ko, Kajimar, oh. Gumapang, Kajimar, oh. Ayan na, tumaas na siya. Hindi na, pumulastar na doon, oh. Doon na sa kabila. Dalawang puno lang yan, Kajiman. Dalawang puno lang to. Tapos yung isa dito, nandito sa ano, mahabol, Kajiman. Mahabol. Ayan. Tapos yung sigarilyas ko, Kajiman, mahabol sa sitaw, oh. Yan, oh. Oh, yan sa gilid na siya dumaan, oh. Oh. Yan, humabol na yan siya, Kasiman, oh, sa sitaw, oh. Yan. Oh. Yan, Kajiman, oh. Ito yung dulo niya, oh. Oh. Yan. Yan. Yan ang dulo niya, oh. Yan. Madilim, eh. Yan. Mabol yung sitaw ko, oh. Ah, sitaw. Sigarilyas. Si, sigarilyas yan, Kajiman. Yan. Good morning, Kajimar. Ilalagay ko dito yung yung mga pichay na mga maliliit, Kajiman. Giwalay natin na, Kajiman, para maganda ang tubo ng pichay natin. Ang dami kong pichay na, na, naibuhos ko naman siguro yung Kajiman. Eh, kasi sa isang tumpok, di mo makontrol kasi ang liliit kasi ng buto. Kaya napadami ang tanim. Kaya ngayon, dito ko siya. Ang dami ko naman ganito, Kajimar, eh. Paghihiwalayin ko naman. Dagdag ako ng lupa ng ay, Kajima, maglagay muna tayo dito. Dito. Sapat naman na siguro yung lupa na paglalagyan niya, Kajiman. Sa lagayan.
Ang daming tumutubo doon, Kajimar, sa pinagtaniman ko ng pitsay, Kajimar. Parang may melon, mayroong, hmm, hindi ko ma, pare kung ano yung mga tumutubo na lang doon. Ngayon, gagawa ako ng pagtataniman noon. Yung mga galon ko doon, Kajimar, i-ano ko. Ay, yung takip nung pinagputulan ng galon, Kajimar. Kasi sigurado magbabaging din yun eh. Magbabaging din yun. Kaya doon ko ilagay sa yung pinagputulan natin ng ano ng tubig. Yan, Kajimar. Ito yung itatanim natin, Kajimar. Kahit papaano, Kajimar, nakapag-harvest na tayo. Kaya itanim natin yung iba. Ang dami pang mga maliliit yung Kajimar eh. Kajimar. Lalagyan din natin ng vermi, dirt, vermicast yan, Kajimar. Yan, Kajimar, lagyan muna natin ng ano, pakainin na natin ito, Kajimar. Lalagyan natin ng pichay.
Yan, Kajiman. Lagay na natin. Ganda bali-bali na ata to. Yan. Daming daga. Ayan, Kajiman, naitanim na natin yung pichay. Napaghiwalay na natin lahat. Yung, ay, hindi pa lahat, Kajiman. Marami pa, Kajiman. Oh, yan lang yung natapos ko, Kajiman. Oh. Basahin muna natin yung Kajiman bago big, lagyan ng barmi, berma, ah, yung pinanglalagay dito, Kajiman. Ayan. Hmm. Eh, meron pa, oh. Meron pa ako tatanim. Di pa yung paso, oh. Marami pa. Marami pa akong paso, Kajiman. Ayan. Pangalawang salang to, Kajiman.
Lagyan natin siya ng barmicas. Berma, uh, ber, bermicas. Lalagyan natin sila ng bermicas kasimar. Ayan. Lalagyan na natin Kajimar. Tapos, ayos natin. Ayan. Ah, naayos ko na yung iba Kajimar. Oh. Pero marami pa rin yan Kajimar. Ayan, Kajimar, lahat na yan. Yan na yan. Ay, hindi pa lahat pala yan, Kajimar. Andito pa, mayroon pa ako dito. Ay, mayroon pa dito, oh. Ayan, oh. Tatapusin ko ngayon yan, Kajimar. Pagtanim. Sika, nagsiksika na kasi yung mga pichay ko dun, eh. Ayan, magtatanim pa. Ayan, oh, marami pa. Mayroon pa doon. Tatanggalin ko lang, Kajimar, yung ano.
<laughs> Kajimar, magtanim tayo pa. Meron pa, Kajimar. Yan, Kajimar, natapos din ako, Kajimar, sa pagtanim ng pitsay. Ayan na siya, ayan na yan, lahat. Ayan. Ayan na, Kajimar. Siya na yan, lahat na. Pero mayroon pa doong natira, Kajimar. Pag mayroong hindi nag-success dito sa tanim ko, may pampapalit. Ayan, Kajimar. Ayan, hanggang doon, oh. Ayan. Madilim ang kuha natin. Ayan, Kajimar.
Kaya hanggang dito na lang, Kajiman. Nakapag tanim tayo ng pitsay, napaghiwalay-hiwalay na rin natin yan. Tingnan mo yung dito. Dito ko kasi kinuha yung pinaglilipat ko doon na pitsay kasi Jimar. Dito ko kinuha. Yung sa kabila, hindi pa. Yun yung pamalit doon pagka halimbawa mayroong hindi nabuhay. Ayan. Ito, ayan na sila. Inayos ko to. Kasi malalaki ang lapad ng mga dahon kaya pinaglalagyo-lagyo ko sila. Ayan, Kajiman. Hanggang dito na lang. Jiman, maraming salamat.